Ginawa ni J M Juris kay Cherry White, inulan ng reaction. Kung makikita kasi natin ay pinainom ni J M Juris itong si Cherry White ng Robos at hindi nga inaasahan ng marami na ganito ang sasapitin itong si Cherry White. Totoo nga bang nilagay ni J M sa kapahamakan ang buhay ni Cherry White? O baka naman hindi talaga nag-isip itong si J M? Hindi nga nagpatalo itong si J M sa ginawang prank nito ni Cherry White kamakailan lang. Kung matatandaan kasi natin ay pinainom nitong si Cherry White si J M ng Robos at nag-iiba daw ang pakiramdam ng isang tao kapag nakainom nito. Kung makikita nga natin ay tinodo na ni Cherry White ang pagbili ng Robos at para daw ipainom ito kay J M Juris. Sabi pa nga ni Cherry, ewan ko lang kung hindi pa tumigas pati ang kuko. Subalit, mariin naman sinabi ni Cherry White na hindi raw masama ang Robos dahil ang purpose lang daw nito ay baguhin ang pakiramdam ng isang tao. Kung mapapansin nga natin sa video na ito ay nag-iba na ang pakiramdam nitong si J M. Ngunit ngayon nga ay si J M na naman ang babawi nito kay Cherry White. I-prank niya raw ito at painumin niya rin ng Robos. Cherry White niyo, may lagnat na. Ito nga ang kanyang naging title sa vlog na ito. Ani J M, ipaprank natin si Cherry. Babawian ko lang. Pinainom na nga ni J M si Cherry habang ito ay naglalaro sa computer. Ani J M, tingnan natin kung ano ang maging epekto nito sa kanya. Maya-maya nga lang ay bumaba na itong si Cherry at makikita natin na parang inubos niya ang inumin na binigay ni J M na may halong Robos. Samantala, kung mapapansin natin ay namumula itong mukha ni Cherry White at sinabi nitong si Cherry White na mainit daw siya. Sabi pa nga rito ni Cherry White ay ngayon lang daw siya nakaramdam ng ganong klaseng init. Agad lang pinamasahe ni Cherry White ang kanyang paa ni J M. Maya-maya nga lang ay nakapatong na siya kay J M habang sila ay nakaupo. Ngunit sabi nga ng isang netizen na ayon daw sa mga expert, ang Robos ay para lang daw umano sa mga lalaki at hindi daw totoo na umiepekto ito sa mga babae. Samantala kung matatandaan natin ay dati na silang magkarelasyon at kita lang silang muli nung inimbitahan sila sa It's Showtime. Samantala, hanggang sa ngayon nga ay hindi pa kinumpirma ng dalawa ang patungkol umano sa kanilang relasyon.